Guys, kakabit tayo ng anuhan ng flashing. We-welding tayo. We-weldingan natin yan guys. Okay na. Na welding. Dito mo idaan lang. Meron na.
Guys, sa bubong tayo guys. Lilinis tayo. Kasi ano, daming dumi.
Guys, good morning guys. Araw ng Sabado. Gaakyat pa po kami ng materyales. Ito yung ginawa namin kahapon guys, yung doon. Nilagyan na ng flashing tsaka fascia board doon sa gilid. May flashing na sa taas yan guys, dalawa. Tapos ngayon, ito hindi pa malagyan ng flashing kasi andito pa yung hanger ng gandula. Kahapon gumawa kami ng andamyo dito sa labas, para maano yung palitada. Ngayon tutuloy namin yung palitada sa labas, papalitadahan ni Darwin. Tapos ito naman poste, ipinisin ko na rin to guys. Sa araw na ito, mapipinish na siguro to. Pampinis yan guys. Ngayon nag-aakyat pa sila ng materialis. Bali, ang pag natapos tong palitada sa labas dito, portion na to, itong likod, tsaka dito na lang guys, yung likod nito. Kasi dito, ayos na yun sa labas na yan. Mga bintana na lang, kantuhan na lang ng bintana ang aayusin. Baka sunod linggo madadali na namin itong mga palitada na to. Tsaka mai-fix na rin yung bubong sa mga tagiliran. Tsaka may flashing na rin, may kabitan ng flashing. Okay guys, update na lang tayo guys. Guys, update sa palitada sa labas guys.
Tungkod ni Moises.
Palitada sa labas.
Yung ba yung tungkod ni Moises? Timba na kita. Timba. Sa bubong, dapat yung sa bubong. Sa bubong kaya. Hindi ko naman sa Facebook.
Kaya di ano, ginagaya ka. Kaya di ano, ginagaya ka, di baliw.
Sino?
Baliw. Ano ba?
Ah, sino?
May dala ano, parang stick, yung stand eh, parang stand. Ano, nagkukwento ron, nagtitinda ron. Ano. Yan. Habang nagpapalitada, kinukuha na. Putang ina ko. Dumaan ako eh, narinig ko dumadaan.
Masaya yung kasama namin guys, oh. Kasi sweldo ngayon. Masaya ngayon guys. Yan guys, oh, mo. Nisipol guys, oh. Update sa palitada sa labas. Ito matapos guys. Update lang tayo guys.
Isa na lang yan pa, may tumabi.
Hindi, dito lang para makalusot lang.
Ay, ano, ialay mo lang.
Di hanggang dito lang, para bahala din.
Ialay mo lang.
Uy, ano naman?
May naman yan. Ampaw.
Ayun oh.
Ampaw nga.
Ayun oh.
Ay, ha?
Oh, yun.
Malipis lang.
Merinda tayo guys.
Nakagumba na hanap lang.
Huwag ka magtago dito sa kamera.
Hmm? Ang tawag.
Humarap ka sa kamera.
Ano you guys, oh. Merienda tayo.
Kamote cube.
Ano yung parlina? Dito na.
Ay, siya ba? Labasin mo na.
Hindi yun.
Hindi, kabila naman yung dulo.
Doon na may kabila. Hindi.
Magkasi na, isit up nyo na ron. Sit up nyo na.
Baka na natin.
Para bukas. Ano, Lunes.
Hmm. Ang tagal naman mag-set up eh.
Yan, dito na sa
Eh, doon na kayo taas. Sit up nyo lang dito, lawit. Pag ano nyo. Tapos yung isa dito. Dito mo gitna, huwag na intindihin.
Ah, wala, hindi na. Maiksi na lang eh.
Kasi ako na mag-ano eh. Ako na maglagay.
Isalo naman yung sila.
Iawat yung ano. Ito. Ito kuya.
Kami kayo lubid para pag, ano.
Ang ganyan ito.
Kahit huwag mo nang talian, dito na lang talian nyo na. Pag nailapag na lahat, lalagyan natin ng ganun. Kasi sit up nyo na lang, may ano naman yung bakal dalawa, di ba?
Yung ganito.
Ha?
Ganito. Ano doon?
Yung isa andun, tapos yung isa, huwag mo na itong pakialaman.
Yung isa, doon, dito.
Oo, andun sa taas.
May kakawit.
Doon, diyan, buklatin yung yero.
Andun, yero, oh, sali, ilapag lang doon sa ano, pambina.
Ilapag lang yun din sa parlina. Dito rin, lapag sa parlina.
Ano, hindi ko alam eh.
Andun na.
Pero mo kaya. <laughs>
Ito, oh, doon, oh. Tapos itong, yung isa.
Ah, ito. Hindi na ipapasok. Ito, tatali dito sa Parlina.
Oo, iangat lang yung yero.
Oo nga. Basta. Alamin muna natin yan.
Guys, tapos na kami merienda, guys.
Mamaya na.
Yun guys, natapos na yung palitada. Ito sa labas. Nalipat na rin yung ano, nalipat na rin yung, lipat niya yung gandula sa likod guys. At dito naman guys, ito yung poste. Yan, yung poste. Tsaka yun doon, okay na yan guys. Tapos ito, sinensyon ko yung para sa electrical. Yan kami kukuha ng power sa outlet na yan.
Direkta daw sa breaker yan. Yan. Ito, konti na lang. Okay guys. Andun sila sa taas, magkakabit ng gandula sa likod. Okay guys, update na lang muna tayo.